Olive oil na pang prito po, madam. Oo, madam, dati ganyan ang ginagawa ko, yung olive oil na ginagamit sa pagluto. Kaya nga lang, pag nilagyan mo ng olive oil yung buhok mo, ha, huwag mo na iprito pagkatapos, ha. <laughs> Etchos lang. Ganito ang ginagawa ko talaga dati. Ang ginagawa ko, konting-konting tubig, pinapakuluan ko yung uh, tea doon. Yung tea bag, ganun. Kahit anong tea bag. Papakuluan ko dun yung tea bag, tapos yung konting-konting tubig, pati yung cloves, pinapakuluan ko doon. Tapos, pag kumulo na siya, patayin ko na. Isasalin ko na sa lagayan, lalagyan ko na ng olive oil. Ganon yung ginagawa ko, ha? Yung, yung tea bag, itatapon nyo na yon, ha? Di ba, pinakuluan nyo, itatapon nyo na yon. Kumbaga, pinakatas mo lang dun sa konting-konting tubig. At saka, yung, ano yung tawag dun, yung cloves, pinakulo mo lang sa konting-konting tubig. Pagkatapos ng tatapon mo na tea bag, lalagyan mo na siya ng olive oil, lalagyan mo na sa lalagyanan, lalagyan mo na siya ng olive oil, at saka yung, yun nga, yung pinakulo mo. O tapos yun, ang paggamit naman nun, ako ginagamit ko siya every other day, three times a week, ganyan. Lalo na nung pagkalagas talaga siya buhok ko, ganun, three times a week. Pero ngayon, hindi ko na siya ginagamit, kaya pansinin nyo, parang numipis na yung buhok ko, ano. Ilang buwan na yata akong hindi gumagamit. Pero dati yung talagang ginagamit ko. Uh, three times a week o two times a week, gamitin nyo. thirty minutes bago maligo o one hour bago maligo, gamitin nyo. Pero ngayon mga kapanay, uh, nung nakaraan, nakaraan buwan, bumili ko nitong olive oil na ito. Ganito, oh. Para talaga siya sa buhok. Hmm. Olive hair oil. Para talaga sa buhok. Ah, galing Spain yata ito. Pack in Spain. Produce and pack in Spain. Hmm. eight hundred rupees yata bili ko dito. Tapos ito naman, eh hindi ko maintindihan sulat sa likod eh, ano. Ang paggamit nito, ginagamit ko to sa gabi. Bago matulog, nilalagay ko na. Tapos kinabukasan ako maliligo. Pero nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo, pwede rin siguro yung gabi, ilagay nyo na. Pero one hour o thirty minutes bago maligo, ganun ginagawa ko dati. At dahil kung anak, anak buhok dati, yung maliliit na buhok, tumutubo. Tapos talagang maganda yung buhok mo, parang, anong tawag doon, yung nabubuhay, ganun. Pag dry yung buhok mo, mabubuhay, kakapal, bibilis humaba, ganun. Ngayon nga, hindi na ako mag, mag ganito na nga ulit ako. Ayun na, nilagyan ko rin pala siya ng cloves, ha. Nilagyan ko rin siya ng cloves. Bumili ko ng ganito na para sa hair. Tapos, nilagyan ko rin siya ng cloves. Tamad nga ako, natamad akong gamitin pala. Parang numipis nga pala yung buhok ko, ano. Ay, dahil, o dahil sa bangs lang. O, ayan, pinakita ko sa inyo yung ginagamit ko ngayon ito. Pero pwede rin yung panluto, ah, kasi yun ang gamit ko dati. Mabisa din siya. Try nyo mga kapanay.